Mm, guys, akala mo, oh, maraming tanim ng talong, pero pig po yan. Marami pong bunga, kahit mababa lang.
Sabi ng tatay, ala, ang mga katulong ko. Una na ako.
Ay, ang bango!
Oo nga. Ang bango.
Ang bango niya, ang dami. <laughs> Ang daming bunga. Ayan, oh. Ang bango niya, ang daming bunga.
Dapat nga ito, sinusunog nila, oh, pausukan nila.
Yan siya, guys, oh, puro pig po yan.
Tanggalang ng hay.
Mm. Ang bango. Mm.
Hindi mo maalam kung alin lang pwedeng pitas.
Puro,
Ito, yung ganito. Mm. Yung ganito, oh.
mm.
Ayan, ang ganyan.
Ang bango ng peg.
Ang bango nga.
Ayun, ang dami niyang bunga. Mm. Nanilaw na siya sa init.
Daming bunga.
Ang dami pong bunga, guys, oh.
Kasi bayabas, ang daming bunga, sir.
Gagmay pa na.
Next month pa yung bayabas.
Ang daming bunga ng peg. Ayun, oh. Oh, di ba?
Ayun, oh, may malaki-laki na, oh.
Mm.
Matigas ang ngipin, pwede na.
<laughs>
Waffle.
Oh, ayun pa, may puno pa ng bayabas doon, guys, oh.
Ay, ang liliit naman.
Ang liliit lang niya, pero ang daming bunga, oh. Ayan, ang daming bunga.
Grabe to.
Ayan, may malaki-laki na, oh.
Ito, oh.
Mm. Doon. Ang bababa lang siya, oh, pero ang dami niyang bunga.
Oo nga na, matigas na to.
Magulang na.
Mm.
Kaya nga, oh.
Ito mga pig, oh. Ay, ang daming bunga, guys.
Hi! What?
Nothing.
I'm videoing the pig.
Only turn around and video.
Next mo, ang ano, talisay.
This one, the pig.
Ayun, ang mga talisay na tanim nila, oh.
Bunga ng talisay.
Ang dami na rin bunga. Oh.
Ito, oh. Di ba kinakain na nila to? Okay na to.
Oo, kinakain nila yan. Ayan, kinakain nila yan, guys, ang talisay. Daming bunga. Ayan. Puro pig po yan. Mm-hmm.